Hello, mga katita Monz! Sa wakas, natuloy din ang aming lakad. Dapat nung Monday pa ang lakad naming ito. Ititreat kasi kami ng aming tito na galing sa Jamaica. Lalabas kami at kakain sa labas. Tuwing darating nga pala siya, ninilibre kami sa labas. So, tinitreat niya kami, pinapakain niya sa labas, ganun. So, tapos na nag-ayos si ate, nagre-ready na kami dyan sa aming pag-alis. So ako yan, nilalagyan ko na ng skincare yung aking mukha. So sunscreen nga pala yan para lalo tayong gumanda, syempre. So dapat pantay-pantay para maganda yung tingin ng mga people sa atin. So nananaba na ang iyong tita. For the lagay na ako ng pampakulay dyan. Nag-blush on na rin ako at nag-lipstick syempre. So ayan lang lalagay ko sa aking mukha. Wala pang mascara yan. Hindi na din ako naglagay kasi tinamad na ako. So nagpolvo na lang ako. Ay, kapurkerian nang atsi nyo king pamagpolvo niya. Inayusan ko na din yung batang makulit. Ayaw niya din magpasanggol. So, wala siyang magagawa. Iipit ko din siya. Siyempre, si mama to eh, wala siyang magawa. So, alam niyo ba, hanggat aalis kami, nag-aaway kami niyan. Kasi yung mga damit niya, ayaw niya. Ayaw niya mag-dress. Gusto niya laging shorts. Ayaw niya din magpantalon. Kasi gusto niya lagi siyang naka-tuck in. Makikita niyo dyan, naka-tuck in siya. Siya lang nagta-tuck in sa sarili niya. Ayan, oh, so tapos na nga siyang inayusan. So, ayan, pumunta kami sa San Juan. Sinundo muna namin yung aming tito. Siyempre, pota, rugo, ala kaming pamayad. Kapag e mi ya sinundo, e kami pa mu magdalang pera. Narinig niyo yung batang makulit? Kasi naalis yung kanyang tuck-in. Naalis ng kanyang ate. So, galit na galit siya. Naghanap pa kami ng bathroom para maayos ang kanyang pagka-tuck in. So, yan, naghihintay kami. So, dahil hindi kami nakapaghintay sa bathroom, ayan, tinakpan ko na lang siya para maayos na ang kanyang tuck in. So, happy na siya. So, kunwari, pili-pili kami. Siyempre, pekarakal mi kaya kaming in-order para mabusog kami. Tutal, ala naman e kaming umayi, di ba? Charis! So, siyempre, samantalan mi na, di ba? Charis! So, ayan. Namili na kami. So, wala man ice cream. Walang ice cream kasi hindi available yung kanilang ice cream. So, nakaupo na rin kami sa aming paghihintay. Nag-order na rin kami. Nagtanong pa ng Ng cake siya yung tito namin at lobo kasi gusto niya ma-extend yung birthday ni ate. So, ayan, dumating na yung aming order. May pizza, may chicken. So, ayan, hindi na nakipaghintay yung batang makulit, yung dalawa, kasi gutom na gutom na sila. Ayan pa isang pizza. So, may drinks na rin kami. So, ayan din yung Caesar salad nila. So, syempre, bilang matakaw kami, ayan, nakikita nyo ba yan? Pumunta kami ulit sa McDo. Nag-order pa kami ng McDo. So, ayan si ate. Ayan si ate, nag-hi sa ating vlog. So, ayan yung ating order. Dumating na siya. So, wala kaming kabusugan. Sinamantala na namin, syempre. Bye!